Guys, ito na nga. Dumating na ang ating trending na free jewelry set. Magbabayad ka lang ng shipping fee. Ayan, tingnan na nga natin. Buksan na nga natin. Okay, at ito na siya. Super cute. Tingnan natin kung ano, nung una hindi ako naniniwala, pero nang nag-comment ako at hiningi ang aking number, ito na nga siya. This is it, pansit. Uy, naka-sealed. Tingnan natin. Ang gandang regalo naman ito para sa aking birthday. Ayan. Ang ganda. Oh, naka-sealed. Wow! Look! Oh. I can't believe it. Oops. Totoo pala. Ang ganda. So nice. At ito naman ang kanilang singsing. Let me see. Ay, wow. See? Ang angas ng tingin. Ang ganda. And then, meron din siyang hikaw.
Pakita sa hikaw.
Oh, di ba? Isang set. O kaya ano pang iniintay nyo? Kung gusto nyo rin makareceive ng ganitong free gift, just comment on their page, free jewelry set. Yan lang po. Bye, guys!